Mark 2, verse 5b.
Mark 2, verse 5b.
He said unto the sick
He said, unto the sick
of the palsy, Son, thy sins be forgiven thee.
Son, thy sins be forgiven thee.
Mark 2,
Mark 2,
verse 5b.
Verse 5b.
He said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven thee.
He said unto the sick of the palsy, Son, thy sins be forgiven
Mark 2,
Mark 2,
verse 5b.
verse 5b.
He said unto the sick
He said unto the sick
of the palsy,
of the palsy, Son, thy sins
Son, thy sins be forgiven thee.
forgiven thee.
Mark 2, verse 5b.
Mark 5b.
He said unto the sick of the palsy,
Unto the sick of the palsy,
Son, thy sins be forgiven thee.
Son,
Mark 2, verse 5b.
Mark 2, verse 5b.
He said unto the sick of the palsy,
He said unto the sick of the palsy, Son, thy sins
Son, thy sins be forgiven thee.
Be
Be forgiven thee.
Be forgiven B.
Lucas 8:11. Ito ang talinhaga. Ang binhi ay salita ng Diyos.
Lucas
8:11. Ito ang talinhaga ng may binhi ay may salita ng Diyos.
Mateo?
Mateo 13 verse 37. At siyang sumagot at nagsabi ang naghahasik ng mabuting binhi ang anak ng tao.
Mateo?
Mateo 13 verse 37.
At siya'y
At siya'y
sumagot?
sumagot at nagsabi, ang naghahasik na ang mabuting binhi ay ang anak ng tao.
Mateo?
Mateo 13 verse 37.
At siya'y siya
Nagsagot ay nagsabi
at ang
ng
naghahasik
asik
ng mabuting binhi ay ang anak
binhi anak
ng tao.
tao.
Mateo?
Mateo 13 verse 37. At siya'y nagsabi
At siya'y sumagot
at siya'y sumagot
at nagsabi,
at nagsabi ng ang naghahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao.
ang naghahasik
1, 2, 3, 4. Mateo 13 verse 37. At siya ay nagsabi, ay sumagot at nagsabi na ang
sumagot, ang naghahasik
naghasik ng mabuting binhi ay
binhi ang
ang
ay ang anak.
anak ng tao.
20 verse 3. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko.
Exodus 20 verse 3. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko.
Exodus 20 verse 3. Huwag kang magkakaroon hanggan ng mga iba Diyos sa harap ko.
Exodus 20 verse 3. Huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Exodus 20 verse 3. Huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Exodus 20 verse 3. Huwag kang magkaroon ng iba mga Diyos sa harap ko. 20 verse 3. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Verse 3. Huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Exodus 20 verse 3. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Exodus 20 verse 3. Huwag kang magkakaroon ng Diyos sa harap ko. Exodus 20 verse 3. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. 20 verse 3. Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko. Romans 6:23b. Ang kaloob na walang bayad ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Cristo
Jesus
Jesus
na Panginoon
natin. 23b. Ang walang
Ang kaloob ang kaloob na
ng buhay ng
walang bayad
ng walang bayad ng Diyos ay
buhay na kay
na walang hanggan Kristo na Panginoon natin.
Jesus Panginoon. Ang
Ang kaloob na
walang
walang bayad ng Diyos buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin.
ay kay
Romans 6:23b. Ang kaloob na walang bayad na buhay na ng Diyos na buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon natin.
ng Diyos na
Romans 6:23b. Ang
kaloob
na walang
bayad
Ng Diyos sa ay buhay ng walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon Natin.
ay buhay na walang kay Jesus na Panginoon natin.